Good morning, mga pre, good morning. Panibagong video tayo, pre. Ang lamig na dito, pre. Ang lamig-lamig na. So yeah, video natin ngayon, pre, is two parts. First, flea market. Pumunta ako sa flea market. And then second part is yung mga what sold natin December 5th. Ano yung December 5th? Wednesday? Yeah, I think Wednesday. So dalawang two parts of video. So yeah, panoorin nyo to, pre. Hopefully mag-enjoy kayo. Shout out muna, shout out kay Mark Ramos. Kumusta dyan, pre? Ingat ka dyan. Salamat sa suporta. Let's go, let's go! Vintage to, bro. 1991, 1990.
Son de mi vieja.
Vintage. How much for these?
For those two, mijo, that's $4, $2 a piece.
$2 a piece? Okay.
Yeah, that's it.
<laughs> Luka. May Luka, bro.
Son de mi vieja.
Funko Pop na Luka.
That's a $10 a piece, mija. They're full of toys.
How about for these?
That one, $6, six.
$6?
Yeah.
Luka. Ito, $10 ang daw. Ako na lang. Yung anong tawag nito?
Lo menos, mijo.
Yung box niya.
I-keep ko yung Luka Doncic, pre.
Pero sealed pa rin.
Hindi ko yan ibibenta. I-keep ko yan for personal.
$6. Kunin natin to. Kunin natin to ang tatlo. Ito Coke. Ano to? Jersey.
Sí, claro que sí. Claro que sí.
Ito may Coke, oh. Oops. Vintage na Coke. 12-piece dinner set. Oh, ang ganda nito. Magkano kaya yan, oh? Check natin, pre. Magkano yan? Coke. Uy, $50. $50, bro. $50. Tingnan natin. How about for these?
That one right there, $10.
$10?
Yes.
That's complete?
Complete. It's complete. Yeah, somebody opened it, yeah.
That's new?
It's complete. They just
It's old, huh? It's old stuff, yeah.
it's very old. Yeah, pretty old.
It's pretty old. There's so much dust <laughs> inside. Look at this.
Yeah, so much dust. I don't know. It was.
Ah, wag na to, pre. I think I'm gonna pass. Ang dumi, pre. Ang dumi. Ito na lang. I just get these. Thank you, sir.
Oh, there. Oh, okay. Thank you, mijo. Thank you. You want a bag?
I think I have a cart.
Oh, okay.
Yeah, thank you. Okay na to, pre. Ayaw ko yung Coke kasi ang dumi. Ito. Sino to? Anong?
Una bolsita.
Yan, okay na to. 10. 10. Si Lolo at saka si Lola Santa. <laughs> Let's go. How much? $5 or how much? Yes? Oh, siete.
Ujú.
Yeah? Okay. How about this?
¿Cuál?
How much?
¿Cuánto?
Cuánto, yeah.
¿Cuál? ¿Cuál?
Which one?
¿Ese?
That one?
Oh,
Uh-huh.
$1.
$1? Ah, okay, $1. Okay.
So brand new pala to, pre. Yung parang lumabas na CD yan sa, yung nakita nyo na CD. Ibang CD pala yan. Akala ko yun ang disc na yun. Iba pala yun. So dalawang disc yun ang nasa loob.
How this?
So ang isa brand new.
Two? $2. $2.
no sé.
Tú nomás lo cargas.
Ujú.
Ayaw ko na ng Wii, pre, kasi ang dami kong, ang hirap.
Sí, lo cargas.
How about this?
Ay, aquí andamos, aquí andamos.
$5? Okay. 5 na lang. So that's,
¿Cuánto los sillones, mija?
yeah. $5 lang pala, pre.
¿Cómo anda la bicicleta?
Okay na yun, pre. 5.
¿Eh?
Ayan, set. $5.
No sé el señor.
Set yan, pre. Wala lang akong, teka.
Pero la salita o el de atrás. La salita creo que la venden 100.
Ito ba yun? And then, teka, pre, teka.
El otro de 2 y el otro de 3.
Ayan, ito na. So, 5, 7, right?
Ujú, ujú.
So, 12,
9,
9, 10.
7, ujú. Sí.
Yeah, yes, yeah. Gracias, thank you.
Ok. Espérame. 7 más 5, 5 más, ajá, más 2 más 1.
Uh-huh. Oh, no, yeah. Doce. Ah, no. Ah, 13.
Ujú.
Yeah. Sorry, sorry. 13. Yeah. Gracias. Okay na ito. 13 lahat, pre. 13. Balikan ko siya, pre, kasi hindi pala $13 yun, $15 pala lahat. So, 13 lang yung binili ko sa kanya. Binigay. So, 13. Hindi pala 13, 15 pala lahat yung binili ko. So, para honest tayo, pre, kasi It's 15. It's 15. Yeah.
Thank you.
Thank you, thank you. Yeah. Hindi pala yung 13 to 15. Yeah, ano. Maganda to. Elite. How much?
Siete.
Siete? 2017 Ranger. Andito siya. Ano to? Elite. Ano to? Derby. Collect them all. Ano kaya to, pero? Ano to? Ito 5?
No.
No? Terror Billy. Terror Billy. Ito ko. The Empire. Wolfstein. The New Colossus. Ah, bilhin ko na to. $7 lang naman eh. Walang research, research. $7. Bilhin natin to $7. I'll get it. Bilhin natin, pre. City lang naman eh. No, ang ganda. Alright. Let's go. So, uwi na tayo, pre. And then, ay, bago tayo mag-end, samahan nyo ako ulit sa storage unit. May nabenta ako doon na nabili ko over the weekend, pre. Sa flea market last weekend. As in, ang bilis na benta. Bili ko noon $40 and then nabenta ko kagabi for $275. Ipapakita ko sa inyo. So samahan niyo ako sa storage unit bago tayo mag-end. Alright, let's go, let's go. Kita-kits tayo doon. Alright, pre. So ito yung nabenta ko. Nasa <laughs> storage unit na tayo. Kung nanood kayo ng video ko, agay, agay, agay. Agay, agay, agay. Agay, teka, teka, teka. Ang <laughs> bigat ito. Teka, ay, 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 ay. Teka, baka maano, masira. Ay, ay, ay. Baka masira to. Yan. Papakita ko to sa inyo. Ay, ang bigat. Yan, pre. Ito yung Marantz. Yan. Ay, ang bigat.
Yan. Yan yung Marantz na nabenta ko. So, nilista ko to for parts or as is kasi hindi ko matest eh. Pero pina-power on ko lahat-lahat. So, dinidisclose ko na nagto-turn on. And then, yun lang, untested kasi wala akong speaker. May mga something-something pa rin ng mga cords na kailangan na hindi ko matest lahat. So, yun, as is, nabenta ko to $275 and then yung puhunan ko dito is 40 kung napanood nyo yung video ko. So, yeah, ayos na. Ito yun, pumasok to kagabi. Yung mga nabenta ko kahapon, na-drop ko na sa post office kanina galing from the flea market. Anong oras pa? Mga alas, wala pa yatang alas 10 ng umaga. Ang aga pa. So, so far for today, kagabi to, nabenta. So, so far today, may tatlo akong nabenta. Puro sapatos, pre. Sapatos at saka boots. May mga screenshot dyan kung ano yung nabenta ko so far. Maaga pa, alas 10 pa ng... So, hopefully may papasok pa. Alright, pre. So, nasa bahay na tayo. So, yun yung mga screenshot sa mga nabenta ko kanina. Yung tatlong sapatos. Dalawang boots kasi ang sapatos na Nike. And then, yung Vineyard Vines na jacket at saka yung camera. So yun. And then ngayon, may pumasok na naman na benta ito. Whataburger. Maganda to, pre. Anong tawag mo nito? May screenshot dyan. Kasi naka-sealed kasi to eh. Pero i-open ko to. May screenshot dyan kung ano to. Pang decoration to sa labas, pang Pasko. Nabenta ko to $140 yata. So may screenshot dyan. So isa yan sa mga nabenta natin ngayon. And then mayroon pa. Teka, pupunta tayo sa loob. Bago tayo pumasok sa loob, pre, mayroon pa pala ito. Pang wrestling to, pre, na pang wrestling to na sapatos. So pag nakita, nabenta ko to $99.99 plus shipping. Kung nakikita nyo dyan, pre, sa screenshot, nakasabi authenticity guaranteed. So that means to say, bago to i-ship sa buyer, ipapadala ko muna to sa authenticator sa eBay mismo. So, kaya guaranteed talaga na authentic yung mga binibenta natin. So, yung ginagawa ko na pinapa-authenticate ko, sa akin lang din yun. So, parang doble, doble, pre. So, doble yung parang just to make sure na authentic talaga. So, yeah. So, ayaw natin magbenta ng mga peke, pre. So, ganon yan sa eBay. So, authentic na authentic. Ang mahal nito, pre. Again, na $99.99, $100 plus shipping.
So, ang ganda nito. Ang ganda-ganda. Alright, so pasok tayo sa loob. So, <laughs> hey, iba tong ano natin, ang vlog natin ngayon. Nagwa-what sold tayo kasi wala kasi masyado, pre. Kaya nakapag-decide ako, what sold na lang tayo. Kasi wala tayo ganong mga napipick up ba. So para longer yung video natin. So nagwa-what sold na lang ako. So yeah, pero paminsan-minsan lang to, pre. So yeah, let's go. Pasok tayo sa loob. May isa pa tayo na benta dun. At saka ito, pre, Fox na pang ano, pang vest yata to or something para sa motor ba? Motorcycle vest yan. May mga padded to siya. So may screenshot dyan. $75 to nabenta. Pre, so ito yung boots na nabenta natin. Ibabox ko na yan. Ang ganda na boots na yan, no? Ito yung boots and then ito yung Nike na sapatos pambata. Ang ganda nito. Nike, Nike. Yan. And ito yung camera. Ito yung, hindi ko na kukunin yan. Red, yung red na camera. Yan, yan. So, i-box na din natin yan. Isi-seal na natin yan. And then, ito yung isang boots na pang babae. Ganda din yan, pre. Malaki yung konti din. Ito yung Funko Pop. Yan. Nakabox na yan lahat. Iti-tape ko na lang. Actually, <laughs> ang nangyari, na-tape ko na tong mga to. Pero sabi ko, alam mo nyo, ano ko, kailangan ko ipakita sa inyo. Baka kasi sabihin nyo na nandadaya ako. <laughs> So, yun yung lahat. So, inopen ko lang yan ulit. Then ito, hindi ko na to i-open, mga pre, ha, kasi naka ano, ito yung Vineyard Vines na jacket. Yan. Nasa likod yung address, hindi ko na ipa... <laughs> Yun yung Vineyard Vines. And then ito yung ano, ito yung video game. Ito yung video game. So hindi ko na yan i-open kasi naka-plastic eh, naka-sealed. So yan, mga parekoy. So yeah, ito yung lahat. All in all, 10 items ang nabenta ko December 5th. Hindi na masama. Tingnan ko yung ilan nga yun in dollar amount. Teka. Alright, pre, so in dollar amount, naka $660 ako kahapon, December 5th, benta. So, it's not bad. It was a decent day. So, yeah. So, iti-tape ko tong mga to ulit and then ida-drop off ko to sa post office. Ito lang muna, pre. Pasensya na. Nagwa-what sold na lang talaga ako kasi ang hina eh. Hina sa flea market. Sa garage sale, wala ako masyadong mga nabili. Kasi this time of the year, pre, humihina talaga kasi malamig na eh. So, at saka parati pang umuulan, but hopefully magpi-pick up ulit anytime soon. Sa Saturday at saka Sunday, parang hindi ako makapag-garage sale at saka flea market kasi uulan. And then sa Saturday, bibisita dito yung parents ko. So, susunduin ko sa airport. So, baka wala ako masyadong video in the next few days.
Alright, shout out pala Bricks Sabornido at saka kay Alvin Montenegro. Shout out sa inyong dalawa, mga pare ko. Maraming salamat sa mga support nyo. Ingat kayo, ingat kayo. Ingat din kayong lahat. Alright, sa ulitin. Sa ulitin na talaga. <laughs> Alright, bye-bye you.